Ma'am, follow up ko lang po yung request ko kasi kanina pa pong umaga yun eh.
Antay ka na lang dyan, tatawagin ka na ni pangalan mo.
Ma'am, 5 p.m. na kasi ma'am eh. May update na po ba dun sa request ko?
Eh, nakaalis na yung pipirma. Balik ka na lang bukas.
Eh ma'am, ang layo pa po ng pinanggalingan ko.
Eh, kami nakakaalam ng sistema dito.
Attorney, yung mga empleyado po ba ng gobyerno na matataray at hindi maayos ang sistema ng serbisyo, pwede ko po bang ireklamo? Legal po ba to?
Hindi po legal ang magtaray at magsungit ang mga empleyado ng gobyerno. Sa ilalim ng Civil Service Rules on Disciplinary Action, ang discourtesy o hindi maayos na pakikitungo sa publiko ay isang ground para makasuhan ng isang empleyado ng gobyerno. Ito din ay paglabag sa Section 4E at Section 5D ng Republic Act 6713 o yung Code of Ethical Standards for Government Employees na nagtatakda na dapat maging magalang, maagap at tumutugon ang mga empleyado ng gobyerno. Sa ilalim ng Section 9F ng Republic Act 11032 o yung Ease of Doing Business Act, kailangang tulungan ang mga taong lumalapit sa mga opisina ng gobyerno. Kung sila ay nasa loob na ng opisina ng gobyerno at inabutan ng alas 5 ng hapon, kailangan pa rin tapusin ang kanilang inilapit na problema kahit tapos na ang office hours, kahit lunch break, kailangan tulungan ang mga lumalapit. Ang mga lumalabag ay maaaring ireklamo ng kasong administratibo sa kanilang head of agency, sa Civil Service Commission o sa Ombudsman.
Attorney, nakita ko sa social media ang sayawan at kantahan ng mga opisyal sa City Hall habang nasa loob ng opisina. Legal ba to?
Hindi po yan legal. Hindi maaaring gamitin ang opisina ng gobyerno para sa kantahan o sayawan, lalo na kung oras ng trabaho. Ito ay maaaring maging ground para sa kasong administratibo. Ito ay misconduct o conduct prejudicial to the service. Lalo na kung ia-upload ito sa social media, magiging katawa-tawa ang opisina ng gobyerno. Ito ay malinaw na paglabag ng RA 6713 na nagtatakda ng commitment to public service at professionalism sa lahat ng kawani ng gobyerno.
Attorney, nagpapaikot ng solicitation letter yung kakilala ko sa City Hall para sa nalalapit nilang talent contest. Legal ba to?
Hindi po ito legal. Mahigpit na ipinagbabawal ng Section 7D ang pagsulisit ng pondo o anumang bagay ng mga kawani ng gobyerno. Ito rin ay matatagpuan sa RA 6713. Ipinagbabawal din ng PD o Presidential Decree No. 46 ang pagtanggap ng anumang uri ng regalo o gift ng sinumang kawani ng gobyerno kahit pa kusang loob itong ibinigay at hindi hiningi.
Kung kayo ay may nais isangguni sa inyong lingkod, i-follow lang ang aking Facebook account.